Hi guys.
Gawin mo ah.
Hi guys.
Hi guys, shout out.
Shout out guys.
Isbo, isbo kamay ko.
Ako dahil si Jonix.
Kailan naman mo siguro sa kuno ako Stoics. Eh,
Ako dahil si Mando.
Usa na siya?
Si Doms guys, si Doms.
Diangan, Diangan.
Na. So kato nagpakuan og shout out mo na ni amo.
Tara na. Shout out dai ko kang Diangan Biligas, Crisilda Diangan Biligas. Shout out pud ko kay Nieves Tungon Biligas. Neil Mariano, shout out sa inyo adol. Salamat sa pagsuporta.
Shout out pod kay Kelly Sajilib, Jima Katuran o kang Bro Mustafa Dandong, Idol. Mana, last ka na.
Shout out dai ko kang Sheila Gentro Bali Sugpatan, Gisa Enderes o kang Archik Tungkalan, Mara Uno, shout out.
Ay, shout out de kang Tungkalan Christine, Ingharam Kamis, o Angel Canindo. Salamat kayo sa inyong suporta.
Dua lang.
Shout out ko sa akong idol si Kitoy Pinyol, Rex Tabat ug John Michael Wata. Shout out sa inyo dol.
Tabat, pinakaputi. What? Pinakaputi ng mga tabat sa lakaron.
Ay, puti.
Pinakaitom di ay.
Shout out na ko sa kwan ato ang followers niya nga si Jcat. Shout out sa imo ha. Og si Marilyn Nieto nga naa sa Bohol, shout out sa imo ate. Og kanintol, shout out sa imo ha si Glenn Bandila, shout out sa imo ha, nasa Cotabato. Sultan Kudarat, shout out. Thank you sa suporta.
Shout out po dai ko kay Kel Villegas from Bohol. Isa ni? Anali Ambok.
From Davao.
From Davao.
Bandila.
Badin Yato Dumoso from Kuwait. Shout out Dol. Art, isa ni? Arts Yato from Compostela, Rex Dumoso. Go, shout out. Salamat sa pagsuporta.
Shout out kang Christine Mariano. Pautang sa garilyon niya.
Pahabol din ako si Marilyn Rasay from Digos City.
Shout out. Shout out po ko sa mga gwapa nga mga pam girl na sa Petron Lakaron dol. Shout out sa inyo ha. Salamat, suporta AROMA Viners.
Og sa Sunny Vulcanizing Shop.
Shout out, salamat.
Kaway, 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 kamo.
Video dol.
Ay, shout out na po na ako dahil ang mga basher na mo da. Salamat sa inyong suporta.
Shout out na lang ko sa tanan, no, sa tanan nga nagsubaybay sa mo ang video. Salamat sa inyo.
Shout out.
I hope nga magtaas pa mo ang mga followers. So, salamat sa inyong suporta.
Support lang guys, follow lang ninyo ang AROMA Viners nga page.
Salamat, kana lang.